Apo ko, magmadali ka.
Bakit po, Lolo?
Naglalaban si Bingay, ang alaga nating pusa at ang pusang ligaw. At lahat ng mga alaga mong ibon na bubulabog. Pakiramdam ko'y may nakawala ng mga ibon dahil sa paglalaban ng pusang ligaw at ng ating pusa. Bilisan mo, apo ko!
Ano kaya ang mangyayari sa mga alagang ibon ni Sus? May maaabutan pa kaya si Sus na buhay sa kanyang mga alaga? Patuloy nating subaybayan at pakinggan ang aking mga kwento para malaman natin kung ano ang itinatakbo ng kwentong ito. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito. Habang nakaupo si Lolo Inggo sa kanyang silyang tumba-tumba, napansin ni Lolo Inggo na nagkagulo sa loob ng kulungan ng mga ibon ni Sus ang dalawang pusa naglalaban.
Apo ko, magmadali ka. Pinasok ng mga pusa ang iyong kulungan ng mga ibon.
Halos talunin na ni Sus ang hagdanan ng kanilang bahay. Makababa lang ng mabilis para marating kaagad niya ang kulungan ng mga ibon. Dinig na dinig ni Sus ang kalampagan, sigawan ng mga pusa na nagkakagulo sa loob ng kulungan ng mga ibon ni Sus. Lolo, Lolo, ba't hindi mo naman inawat yung mga naglalabang pusa?
Alam mo naman, Apo, hirap na hirap na akong bumangon. Hirap na hirap na akong lumakad dahil masasakit na ang aking tuhod. Sige na, Apo, bilisan mo, pasukin mo na ang iyong mga ibon. Pakiramdam ko, Apo, may mga nakalipad na ibon na bulabog sila.
Pumasok na agad si Sus sa loob ng mga kulungan ng kanyang ibon. Nakita niya ang pusang ligaw at ang kanilang alagang pusa. Malakas na malakas ang sigaw ng mga pusa nang makita si Sus ng kanilang pusa. Lalo naman itong tumapang.
Hindi rin matatawaran ang tapang ng pusang ligaw, sapagkat ang pusang ligaw ay madalas nagugutom. May napansin si Sus sa dalawang pusang naglalaban. Nakatingin si Sus sa mga mata ng mga pusa. Nag-iiba-iba ang kulay. Maging ang pusang ligaw, nag-iiba-iba din ang kulay. Maging ang porma ng mga pusa, nag-iiba-iba din ang porma ng mga pusa. May pagkakataon na bumabaluktot ang katawan ng pusa. Nalimutan na ni Sus na ang sadya niya sa pagpasok sa kulungan ng mga ibon ay ang mga ibon niya. Nakatuon na ang kanyang pansin sa dalawang pusang naglalaban. Walang nagpapatalo sa dalawang pusa. Patuloy na lumalaban. At ang mga ibon naman ni Sus ay hindi na mapermi sa kulungan. Lipad doon, lipad dito, lipad diyan, lipad sa kaliwa, lipad sa kanan, lipad sa taas, hanggang sa ang ibang ibon ay nagkanda untog-untog na sa kulungan. Wala nang malay. Lolo, Lolo, pumasok ka sa kulungan ng mga ibon ko. May ipapakita ako sa iyo. Bakit nagkakaganyan ang mga mata ng pusa? Dahan-dahan namang pumasok si Lolo Inggo at tiningnan niya ang dalawang pusa.
Apo ko, ano bang tinatanong mo? Ano ba sinasabi mong nag-iiba-iba ang kulay ng mata ng mga pusa?
Oo, Lolo. Paiba-iba ang kulay ng mga mata ng pusa. Tingnan mo yung pusa natin. Minsan nagbiberde. Ayan, nagkukulay dilaw na naman. At tingnan mo, Lolo, ang katawan ng pusa natin bumabaluktot. At ang buntot nakalaylay. Nag-iiba-iba rin ang boses ng ating pusa, Lolo. At kung minsan, Lolo, makintab na makintab ang kanilang mga mata na tulad ng isang holen.
Apo, ang pag-iba-iba ng kulay ng mga mata ng pusa ay sumusunod sa kanilang nararamdaman. Halimbawa, Apo, kapag ka makintab na makintab ang mga mata ng pusa, Ang ibig sabihin niyan ay handang lumaban hanggang sa dulo. Kapag ka nagkukulay berde naman, apo, ang ibig sabihin naman niyan ay nag-aantabay kung kailan sasalakay ang kanyang kalaban.
Lolo, paano naman kung nagkukulay dilaw?
Kapag ka nagkukulay dilaw ang mata ng pusa, ang ibig sabihin ay meron silang ibang napapansin.
Ayan, Lolo, nagkukulay dilaw ang mga mata ng pusa.
Nagkukulay dilaw ang mga mata nila dahil tayo ang napapansin. Ang pusang ligaw, hindi makalabas-labas dahil nandito tayo sa pintuan ng kulungan ng mga ibon. Kaya tayo ang napapansin. Ang alaga naman nating pusa na si Mingay, napapansin din tayo na parang sinasabi niya, patay ka pusang ligaw, narito na ang aking mga kakampi.
Ibig sabihin niyan, Lolo, ang pag-iba-iba ng kulay ng mga mata ng pusa ay dahil sa kanilang pakiramdam.
Tama ka, Apo. Mabilis din ang kanilang mga pakiramdam. Konting kaluskos, nararamdaman nila, Apo. Halimbawa, nakaupo ang pusa. May nakita siyang daga. Hindi mararamdaman ang pusa kapag kasumalakay na sa mga daga. Tahimik na tahimik. Naaalala mo ba, Apo, nang umuwi si Mingay galing sa palayan, dala-dala niya'y tatlong maya.
Papaano niya kinuha, Lolo? Napakailap ng mga maya.
Madali lang para sa mga pusa ang paghuli ng mga ibon. Pag nakakakita ang mga pusa ng maraming ibon, dahan-dahan itong lumalapit sa pulutong ng mga ibon at doon siya pupwesto, hindi na aalis doon, Apo, hanggang sa ang mga ibon dadapo na sa kanyang kinaroroonan. At yun ang hudyat ng kanyang paghuli ng kanyang dalawang paa sa pamamagitan ng kuko at ang isa sa pamamagitan ng pagkagat. Kaya tatlo Tatlong ibon ang kanyang nahuli.
Nang mapansin ni Sus ang tatlong ibon niya na nawala na ng malay dahil sa naumpog ito sa kulungan dahil sa kagagawan ng dalawang pusang naglalaban. Lolo! Lolo! Anong gagawin ko dito sa mga ibon? Patay na, Lolo. Bumagsak na, ayaw nang gumalaw.
Dalhin mo dito sa akin ang tatlong ibon mong sinasabi mong patay. Hindi pa yan patay, apo. Nauntog lang yan, nawalan ng malay.
Ito na po, Lolo, ang tatlong ibon. Kawawa naman.
Kumuha ka ng mangkok, yung medyo malaking mangkok.
Kumuha naman agad si Sus ng mangkok. Dinala niya ito sa kanyang lolo.
Halika po, tingnan mo ang aking gagawin. Kapag nangyari ito at wala ako, ito ang gagawin mo. Ilagay mo sa loob ng mangkok ang tatlong ibon. Ipasok mo, apo, ang tatlong ibon na wala ng malay. Ipasok mo sa loob ng mangkok at bigyan mo ako ng martilyo. Pupukpukin ko ito.
Pinukpok na nga ni Lolo Inggo ang mangkok. Ilang beses niyang pinukpok ang mangkok na kung saan naroon ang mga ibong nawala ng malay. Kalipas ng ilang sandali,
Apo, apo, hawakan mo itong mangkok. Tingnan mo, gumagalaw na ang mga ibon.
Muling nabuhay ang tatlong ibong naumpog at nawala ng malay. Kaya mga kaibon, sa mga may alagang ibon, kapag ka nauntog ang inyong mga ibon, kumuha lamang kayo ng mangkok at ilagay nyo sa loob ng mangkok at pukpukin ng martilyo ang mangkok para muling mabuhay ang inyong mga ibon na nawala ng malay. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. At mag-comment na rin po tayo.